Hello again, guys! Welcome back to my YouTube channel. So as I promised, I'm gonna do a haul because earlier we went to the groceries ni Daddy, grocery and sa Puregold, and naisipan ko na i-separate na lang tong haul na to. Baka kasi humaba na naman to ng humaba. At least dalawa yung, yung clips ko na i- i-upload. Inom muna ako ng water, guys, kasi nauuhaw ang lola niyo. Alright. Daming ano dito, ay kalat. Okay, so ang una nating i-haul para malagay na kaagad sa ref is yung mga cold cuts. So, unahin natin to. Medyo marami-rami yung uh, pinamili ko today, guys. Kasi nga gusto kong mag-stock. Kasi yung last time kasi, guys, ang konti lang ng napamili namin. Kasi nga bumili ako ng battery. So na naibsan talaga yung budget ko for our groceries naming tatlo. Pero ngayon, uh, okay na naman yung battery, nakabili na kami. So, naglaan talaga ako, guys, para sa pang-grocery namin. So, let's start off with, bumili ako ng Nestle na zero calorie or zero fat na yogurt, guys. Kasi nagustuhan ko talaga yung binigay sa akin ni Papay. Meron pa naman natira dun, guys. May tatlo pa yata. So, dinagdagan ko lang ng apat. Ang isang ganito, guys, isang kulma ng ganito would cost about one hundred plus. So, mura lang. And then, <coughs> naka buy one, ay hindi, hindi to buy one, take one. Buy two, save fifteen pesos na dairy cream kasi malakas kami sa butter. Especially kung magtutoast ako ng bread. Gusto ko talaga na may butter, guys. Eto na oh, na ano na siya, nahilis na siya, guys. And then, bumili ako ng apat na, apat na bacon. Ang uh, gusto talaga namin is Virginia. Ito yung maisasuggest ko talaga sa inyo, guys, kasi may, may commenter na nagtanong ano daw yung masarap na ano na na bacon na mura lang. So ito, guys, bacon ng Virginia. Honey cured bacon na siya, guys. Tag two hundred grams lang yung binibili namin. Kasi um, yung four hundred kasi, meron ding six hundred. Napakalaki na yun, guys. Eh, kami lang naman tatlo. So bumili ako na ng apat. Ewan ko kung asa na yung dalawa. Oh, ito. Ito yung dalawang bacon pa. Ayan, apat. Para per cooking, dalawa yung lulutuin ni Daddy. Or kung pwede, isa lang. Depende lang talaga sa amin.
And then, bumili din ako ng sweet, ano, cooked ham ng Virginia. Na-try ko na to dati. Maganda tong palaman sa tinapay, guys. Although, hindi ako bumili ng tinapay ngayon kasi marami pa kaming tinapay dyan eh. And then, bumili din ako ng chicken longganisa. First time namin itatry tong chicken longganisa nila. C D O. Then, of course, bumili ako ng mga chicken nuggets for Kian, pangbaon niya sa school. Kasi nga, magsisimula na yung schooling, school year nila next month. And then, I bought uh, mixed vegetables na malaki na, malakihan na. Para kung may fried rice, oh, hindi na kami mahirapan kasi meron na kaming maraming vegetables o veg, of mixed vegetables. And then, another product from Virginia, sweet ham naman yung binili ko. So, isang cooked ham at isang sweet ham. Tig isa-isa lang, guys. And then, isang King's Luncheon Meat. Yan lang napamili ko na mga cold cuts. So, ilalagay ko to sa ref, sa freezer. And then, dito naman guys, sa pangalawang supot, is bumili ako ng, ah, bumili si Daddy ng pork chop. Kasi ang lalaki ng pork chop nila guys, oh, compared mo sa carbon yung binili namin, akala namin nakamura kami kasi marami. Pero when we cooked it, napakaliit na lang guys. So lumiit talaga siya. So mabuti itong ganito, malalaki. Pwede din itong pambaon ni Kian. And then, so I think one kilo itong binili ni Daddy or ewan ko lang. So yan. Yan. And then, oh, meron pa palang cold cuts dito. Bumili pa ako ng chicken, uh, chicken hotdog. Yan. So, na, nagustuhan ko kasi siya guys, yung last na niluto namin. Nagustuhan ko yung chicken longganisa. And then last pala is itong Pure Foods na chicken katsu. Ayan. I think na-try na namin to ni Daddy. Nagustuhan namin. Pwede din itong pang-ulam eh. So, yan pala guys yung lahat ng cold cuts namin. So, I'll put the, all the cold cuts there. And then, ano pa ba itong binili ni Daddy? Bumili din si Daddy ng uh, belly. So, ayan, belly. Siya nang bahala mag-ano nito, mag-slice. And then, giniling. May binili din siyang giniling. Konti lang to guys para sa ano namin. Nagpabili kasi ako sa kanya ng spaghetti hon. Kasi gusto ko ng spaghetti. Namiss ko yung spaghetti ni Daddy. And then, teka ha. Ta- pupunasan ko lang kasi ang, ang basa.
Yan. And then, nung kumain pala kami sa Yancy, guys, may nagbebenta doon ng empanada. So, ang sarap, ang sarap nito, guys. Na-try ko na to, empanada. Lima, one hundred. So, tagbe-bente itong isa. And then, ito yung favorite ni Daddy. Oh, torta sa Argao. So, bumili ako ng bale. Ang andito is, hala, daghan gid kay ni Dad. three, four, five, six. Anim pala to. Tapos yung apat, guys, binigay ko kay Queenie, yung nagbigay sa akin ng uh, sunblock at yung asawa niya. Binigyan ko sila ng apat ng, na torta. So again, to Queenie and Shinji, maraming salamat sa inyong uh, pabigay sa akin na sunblock. Gusto ko kasi yung sunblock ng Japan, guys, kasi ma- ma- maganda talaga yung quality. And nakita ko na yung reviews nyo noon. Sa binibenta to doon sa Watsons, guys, almost one thousand or one thousand two hundred yata. Hindi nyo ba nakita? Teka, pakita ko sa inyo. Ito siya, guys. Ayan. Yan yung brand niya. Diyan sa ibabaw. Ay, yung the rest is Japanese na kasi. So, U V Milky Gel. Let's open it. Open natin. Ay, hindi ko ma-open. Ay, ayan. Oh, di ba? Ang laki niya. This is, I think, fifty milliliters. So, U V Milky Gel na fifty S P F siya, guys. This is for body and, and face. Whole body to, guys. So, yan ko nga. Oh. Ah. Yan natin. Maglagay tayo sa ating mukha. Hmm. Wala, hindi talaga tayo magka-wrinkles kaagad. Kala ko ba whole to? <laughs> May pa-beauty pa pala. So, i-review ko na rin to, guys, kung maganda pa siya, okay ba siya sa mukha ko. Wala ba siyang itchy, uh, wala ba siyang stickiness? So far, wala naman. Para siyang powdery. Yan. Naubos na kasi yung B Y S ko, guys, and kaya nag-isip ako ng ibang brand naman na matibay. Kasi di hamak na maganda talaga yung B Y S. Kaya ngayon nagtagal talaga sa akin. So ngayon, ito naman yung ipapagamit ko kay Daddy at sa amin din. So this is more on the body or hindi, sa mukha. So ayan. So, tapos na tayo dyan. Then bumili ako ng mga toiletries namin, guys. Starting off with Domex. First time ko itong matry. Okay ba kaya to, guys, no? Ultra thick bleach. Germ kill expert. So, kills all germs. So, para to sa bowl and then sa sahig din namin.
Kasi mahilig ako mag-brush-brush sa sahig guys eh. And then, bumili din ako ng, kahit na marami pa akong ganito, may isa pa akong ganito guys. Gusto ko talaga mag-stock eh. Ayan, naka, ganyan oh. Sinong nakakabili ng ganito? Buy one take one to guys, ninety-nine pesos lang, dalawa na. And so far, okay din naman siya guys na panghugas. Layo, layo ko kayo dyan. Ayan oh. Ayan. So, ayan, ayan. And then, ano pa itong binili ko? Bumili din ako ng uh, garbage bag namin dyan sa kusina. Large yung size. one hundred twelve yata itong tatlo na to. So, bumili ako. And bumili ako ng toothpaste namin na Sensodyne. Gusto kong i- bumalik sa Sensodyne. Bas, although, ang, ang naano ko ngayon guys, na research ko, Crescent. Uh, Crest? Oh, Crest pala. Crest na brand guys. Ang ganda talaga daw. Nakakaputi ng ngipin. So, kapag bumalik kami sa Landers, kasi may Crest doon nakita ako. May nakita akong Crest doon. I'll definitely buy one. One, ano lang yung isang ganito, one tube ng Crest para sa aming tatlo. And then, of course, bumili ako ng Albatross. Apple yung ano niya guys. Apple yung uh, flavor niya. Tatlo. So, dalawa yung bibilhin mo. Meron kang free na maliit. Oh, o di ba? Hindi nakatipid ako. And then, bumili na lang pala din ako ng membership card na sa Puregold guys. Kasi nga parati kami sa Puregold. Eh, sayang din naman yung mga points ko na hindi ko magagamit. Hindi ko ma-avail because wala akong card. And then, ano pa? Uh, bumili din ako guys ng itlog. Yeah, I bought. Balak ko itong lalagay ng itlog doon na sa kusina.
Just then.
Guys, naputol tayo kanina kasi tumawag yung sister ko. So, bumili pala kami ng sampung kilo ng Lion Ivory para meron kaming stock. So, nabili lang namin siya ng three hundred five per five kilos. So, mura lang. So, six hundred ten lahat yung nabili namin na rice. At least marami kaming pondong rice. Unsa, Dad?
Isa tinawag nimo?
Ate Angie. Tumawag yung sister ko guys kasi uh, pinatanong niya sa tita ko kung kumusta na yung mami ko kasi di ba nag-vlog ako guys where si mami ko is umalis na nga sa bahay sa poder ni ate and sabi daw niya is pupunta siya sa Home for the Aged. So it turned out hindi siya napunta doon sa Hospicio de San Jose but uh, dinala daw siya sa uh, Negros guys. Sa isa sa mga katulong ng tita Mini ko, doon daw siya binabahay ngayon. Ay nako, uh, kaya we feel so sad na bakit kinailangan pa ng mami ko guys na ano ba yung bakit pa niya kailangan umalis guys? What for? Eh kumpleto na naman siya sa suporta. Financially, emotionally, um, lahat, lahat ng kailangan niyang ano guys, kina, mga, mga kinakailangan niya. Napupuno ng ate, ng ate ko. And ate ko pa talaga yun. Anak pa talaga yun ng mami ko, di ba? Bakit niya kailangan kumuha ng ibang mag-aalaga sa kanya? Eh, samantalang meron naman yung kapatid ko. Pero anyway, to continue with my haul guys, kasi meron pa tayong isang box. Ayan oh. Oh, hindi ko pa ito nabubuksan. So, yan na lang yung kulang. And then, yan pala guys, yung tissue. Bumili ako ng uh, kitchen towel. one hundred lang yan guys. one hundred seventy-five cents na apat na siya kaagad guys na kitchen towel. Ang, ta ang brand is Rich. So, yan na yung binibili ko nowadays guys. Yung, yung brand na yan kasi mura lang. And eh, ano lang ba namin yung mga, yung mga ganyan kasi guys, pangpunas lang naman to, di ba? So, hindi kailangan ng mahal, hindi kailangan ng quality talaga. Alright, so dito naman tayo sa isang karton. So, medyo kulang-kulang six thousand yung nabayaran ko guys ngayon. Ngayon na, na grocery namin. Pero okay lang, at least marami kaming stock. Although, bibili pa kami ng isda na lang and vegetables. Yan na lang kulang namin. Siguro mga hindi kayo makakaabot ng isang libo guys, yung isda namin. And balak namin tonight kami mag, mag ngangarbo ni Daddy. Kasi nga alis kami mamaya. Magpapa, ano daw si Daddy, linis ng paa and kamay. Ako din, sa paa lang naman ako. Alright, so start off with Chippy. Kasi ito guys, paborito ko talaga ang Chippy ever since. And binibili ko to kay Arvin, thirty pesos. Eh sa groceries guys, twenty-four pesos lang to. O di ba? Ang laking tipid pag sa ganyan. So bumili ako ng dalawa. And then balak ko isa-isa, isang isang kainan sa next week, parang ganun. Para meron pa talaga akong makakain ba, madudukot. And then bumili ako ng manghuan, manghuan chicharon. Kasi na-taste, na, na, nasubukan ko to guys nung nagpunta ako ng Medellin. Hindi ako pala kain ng ganito guys, pero nang nasubukan ko yon, nagustuhan ko. So bumili ako ng anim. Anim yata itong binili ko. Ay, lima lang pala. O, ayan. So manghuan. Ganyan lang yung chichirya namin. And binilan ko si Kia ng setup na, ito yung binili namin sa, uh, saan ba yun? Landers. Pero isang supot lang yung binili namin nung time na yon. Eh ngayon kasi nakita ko ninety pesos lang naman siya. So dinalawa ko na. Ayan. So para this week and next week kasi walang ulam, pwede din itong ulamin guys. Diba? So na-try na namin to ni Daddy. Ginawa namin pangdagdag sa ulam. Eh nasarapan ako. So lagay natin siya dyan. Ano pa? Bumili din ako guys ng Lady's Choice. Ito pala yung naka, naka, napakamahal, na, nakamahal ng ano namin. Kasi bumili ako ng Lady's Choice na uh, chicken spread. Matagal na rin din kasi kami hindi nagsispread ni Daddy. So, uh, nilakihan ko na guys kasi konti lang diferensya ng maliit na presyo kaysa sa malaki. So, yung malaki na lang ang kinuha ko.
And then, bumili din ako ng noodles. Kasi sabi ni Daddy gusto din niya ng may sabaw-sabaw. So, labuyo. Siling or spicy labuyo beef yung binili ko. And bumili ako ng lima. Oh, lima. So, lima yung binili ko nito. So, kapag kakain, at least merong dalawa, ganyan. Pang sabaw-sabaw lang guys ba? Kunyari, ang ulam namin is adobo lang. Oh, kailangan namin ng may sabaw-sabaw. Eh, mahilig kami sa sabaw. And then, binilan ko rin si Kia ng samyang. Kasi dalawa na lang to natira doon. Yung black na yung binili ko. Ayan. Sa kanya lang naman to kasi hindi ako mahilig sa maanghang. Na ganun talaga kaanghang. Hindi ako mahilig sa ganun. And then, bumili din ako ng hotdog. Ay, hotdog. Pancake. Kasi nag, nag, nag-crave yung anak ko the other day. Wala akong maluto kasi naubos ko na pala to. Naluto ko na yung last uh, piece na to. So, eto na siya. Bumili ako ng isa. Isa lang naman. Ang yung, yung isang dito guys, may dalawa na siyang pack. So, marami ka na makakain. And, and then, bumili din si Daddy ng spaghetti. Kasi sinabihan ko na nga siya nga, mag-spaghetti naman tayo, Dad. Kahit na tayo lang. Kahit lang kami lang dito sa bahay ba. And then, bumili ako ng dalawang Coke uh, Zero. Yan. Konti-konti lang yung iniinom ko nito guys kasi masyado itong matamis. Uh, although, sabi niya zero daw, pero eh, sabi nila, oh, meron pa rin daw yan. Uh, meron pa palang noodles. And then, since si Kian is mahilig sa fresh milk, ayan, binilan ko siya ng apat. Apat yung binila ko, binili ko sa bata, Magnolia. Para talaga meron siyang stock. And then the rest are delata na siya guys. So, ito yung mga common namin na delata. Lagay natin lahat ito sa table. O, ayan. Corned beef. Pure Foods corned beef. Pinaparesa niya ni Daddy ng spicy hot corned beef din. Pero kung ako, gusto ko lang ng plain na corned beef. And then, of course, Century Tuna. Nakasale yata to, kaya to, nakagan kaya to ganito. Sale to. Then, oh, mega sardines. And then sausage. Mga pambaon-baon. Hindi ka lagi bu- ka bumili ng beef loaf.
No, parat.
Para? Okay, so, stop muna kami sa beef loaf, guys, kasi kakaano namin, grocery, marami talaga, may beef loaf talaga. So, more on ano na kami, sardinas, corned beef, and sausage ni Kian. Down to the last, ito, corned beef. Masarap kasi itong holiday corned beef nila, guys. Try nyo to. Spicy hot. Masarap siya.
Alright, and that's it guys. Yan lang yung lahat ng mga pinamili namin. Ayan. And then yung iba nasa, nasa ref na. And then yung bigas, of course. Napaka-importante po ng bigas. Kasi uh, kung ulam na lang ang problema, eh, may bigas naman tayo, di ba? Alright, so yun lang muna guys ang laman ng aking vlog na ito. As I've said, separate vlog ko nga to guys. I'll see you guys again on my next vlog. And sabi daw ni Papay, darating na yung swivel chair ko today. Yay! So excited kasi mapapalitan ko na yung swivel chair ko sa taas. Ilalagay ko dito sa baba kay Kia na yon. Si Kia na yung gagamit ng luma kong swivel chair, office chair. Alright, so ingat kayo parati guys dahil mahal tayo ng Panginoon. Mwah.